Tao. Una ka. Uy. Ito, ito. Kuha. Anong gusto mo? Kuha ka. Dili is kaya kay Jasim, ay ano. Gusto mo chicharia mamaya? Chocolate, lollipop. Kaya. Kay Kikay. Chocolate. Wala. Ano na lang? Wait lang, wait, wait. Ano yung gusto ni Andriana? Kumuha ka na, Jismel, kung anong gusto mo. Chocolate ba to? Mahal yata. Ay, kumuha ka kung gusto mo. Yun yung gusto mo, sure ka? Baka hindi, ha. Magkano yan? Chocolate yan? Ang lalaki. Peanut yan, be. Ay. Dalian mo. Gabi na tayo. Kuha kang kape.
Ano, ma?
Jismel, dito. Bilisan mo. Gabi na tayo. Maluto pa ako, mabili pa ako sa palengke ng ulam. Colgate. Kuha kang bulak, Jismel, yun. Cotton buds. <laughs> Bulak na talaga, sorry naman.
Kuha ka nun. Wow, galing. Tagakuha. Ay, asukal. Asukal, Jessymel. Sugar. Ay. Wala nang hot chili nito. Na maanghang.
Sarap yung ano.
Saan na yun? Wala na. Hanapin mo nga, Jessymel, yung maanghang niyan. Suka. At toyo. Oh, soy sauce. Saan na yung ano nun? Ano na lang, Jessymel, ang palaman natin? Ito na lang. Ito na lang yung palaman natin. <laughs> Jessymel, hanap ka. Ano, maanghang. Wala. Gusto mo ketchup na lang? Na maanghang. Wala, maliit. Wala yung maanghang nito. Ang laki. Wala yung ganito, oh. 107 yan. Ang mahal na. Ayun! Sa taas. Ayun.
Sina Tita Joy?
Ay, Jessymel. Ito na lang kay Andrea. Maluto tayong sopas. Maluto ang sopas. Ay, ayoko niyan. Gusto ko yung ganito. Ay, ito na lang. Sopas. Ligo. And ganito tayo, guys, pag nagsahod tayo. Binibili ko yung mga wala sa bahay.
Yung mga wala. Yung mga mayroon, wag na. Wala lang. Pansit Canton, Jisumel. Gusto mo? Wala. Baka magkano na to? Wala. Wala na pambiling bigas. Kaya Jisumel dito.
I am Jasmine.
Kumpleto na ba yan? Asukal. May asukal na, may kape, may gatas. Downy. Downy ba to? Downy to? Grocery ni Jisumel, oh. Mga pagkain nila, oh. Dami, oh. Mga inumin, oh. May Coke pa. O, mga inumin, Jisumel. Ay! <laughs> Hindi pala inumin yun. Ah, magkuha pala tayo ng ano. Ay, dito tayo. Hey guys! Ito, galing tayo sa labas. Mag-unboxing tayo. Wala na akong magawa video eh. Wala na akong content. Maghapon di ako makagawa ng video. O, Jisumel, yung chocolate mo. Yan. Pagsahod natin guys, bibilihin natin lahat ng wala.
Kaya bibigay natin.
Lahat ng wala sa bahay. Ay, di, ay, Bibi!
Ayun sa'yo daw, Bibi, oh. Kay Kuya to. Kaya ibibigay na nga yan.
Bibilihin natin. Sahod lang natin yan. Pag sahod, yun, binibili ko lahat ng wala. O, Jisumel, ilagay mo na sa ref to. Pagod na pagod ka ba? Tapos si Jan Jan, nasa na kaya yun?
Yung ulo ko.
Hirap na makatulog. Anong klase kayang tao to?
Tita, sa freezer ko po nilagay.
Oo. Freezer din.
Sige, Bibi, balik mo kay Kuya.
Pati tita ko, nilagay ko na.
Kuya Bagayan.
Unahin mo yung ano. Yung...
Ito daw sa'yo.
Ay, ito! Yung iyo!
Ayun sa'yo, oh. Ayan. Oh, sa'yo nga, dalawa. Dalawa sa'yo na. Ito, may ano ito eh. May tae. Ayan, oh.
Ayan, guys.
Iyo, may dirty baga.
Ang ating pinamili.
Pag binuksan niya, bibigyan ka na lang, ha?
Asan ang gunting, Jisumel?
Ito pa lang, grocery pa lang. Ubos na yung kwarta ko.
Bigay ko sa'yo mamaya.
2,000 na.
Hindi mo na ba?
Wala pang ulam. Wala si Xander. Kung saan kaya inubos ako? Paano na lang pag nag-alis ako?
Diyan! Sa taas. Diyan ako. Bebe, wag.
Puspuro, chocolate.
Sasakit yan. Oh, tingnan mo.
Ay.
Mahuhulog yan. Liliit baga, oh. Ayusin mo. Kaya,
Ayan, mga binili natin guys. Mga Zonrox.
dali, dito, dito.
Sabon.
Oh.
Napunta pa kayo titang palengke?
Oo, mawala pa tayong ulam eh. Maluto ako ng sopas tsaka malaking sabon ulit. Kasi paubos ng binili kong sabon nun last. Para walang problema sa paglalaba. Tsaka malalaking Zonrox. Kasi maano ito magastos. Downy.
Ay, tubig.
Downy oh. Mura lang. Dalawa ang binili ko. Ay, thank you Lord sa mga biyaya.
Ano na, baby? Enough naman. Lagyan mo yan sa ref. Dali. Huwag ka ubos-ubos, baby. Wag.
Diyos ko. Ay! Nasobrahan. Yun ang nakalimutan ko, mga sabon. Ay, shampoo. Ay, andun pa. Maluto ako ng ano, sopas.
Yan.
Si Mel. Bili natin si Andrea bago.
Punta pa akong palengke, mga lords. Bibili pa tayo ng ulam. Wala pa tayong ulam.
Uy, hindi tayo mo doon. Huwag kang pahalata. Para lalabas ka.
Tayo sa taas.
Huwag mo dito ubusin ang sa kainan. Itago mo, ang dami-dami nito. Oh, nakakasugat mo.
Ba't ang labo ng cellphone ko? Labo. Punta na akong palengke. Ang labo.
Oy. Tago mo, dali. Tago natin, dali. Tago mo.
Hoy, wag mo ikakalat yan. Pagkain mo, wag mo kakalat. Punta akong palengke, guys. Bili ako ng panghalo sa sopas.
Hello, Papa.
Bye-bye! Ang dispatchadora.